Ay, oo. So, after 12 hours.
Dalaga, dalaga, dalaga.
Jenny and Clyde, Bonnie and Clyde. Good morning. Ay, buksan ko ta kape. Dadaga, daddy. Kay may dara ko pa.
Mainit pa makina.
Parang may food dito. Ano ini, ate?
Palabok.
Palabok tagpira?
100.
Kasama, Ben? Palabok. Pasok.
Ito, didi ka na lang kaya.
Mapat ako, te.
Ah, pera, ma'am?
Mausa la, te. 100 la. Te, oh. Thank you.
Okay.
Curious kasi ako. Wala ko spaghetti.
Oo, palabok.
Babayaan ka din. Para may danat isnahak. I think I like you better. I think I like you better when you're across the fucking country. Ewan mo lagi. Palaboix. May kadaan nito. Ano ba nito?
Sige lang.
<laughs> For the main event, of course.
This is the Sulangan Bridge. So, for the main event, masimba kami. Because ipapa-blessing namon ang duha ka motor. Just get up face. Dumi ko nga to. I like you better. So, why Sulangan? Because Sulangan is a pilgrimage site. Pilgrimage? Asya nga niyang kakan, di ba? Bagat, ang tawag ito, bagat promised. Yes.
Siyempre,
Adera, ano ito? Santo is Saint Anthony de Padua. So, dito na kami for blessing because yeah, our motor. Tas yun, diretso na for tawag ito? Sa beach trip. Bakasyon, family one day TV, ganun. So here's the church.
Ngaran, ikanhi mo ha amon an imo ginhadian, ipasunod an imo pagbuot dinhi ha tuna, sugad han pagsunda didto ha langit. Tagan mo kami yana han karan-on namon ha ikinadlaw, pagwad-on mo an amon mga sala, sugad han pagwara namon han nakasala ha amon, ngan diri mo kami bayaan, basi diri kami pagdag-on han mga panulay, kundi bawia kami han mga karat-an. Amen.
Two times na ito nga blessing. Times two na blessing siya eh. Pastor kasi yung first owner. <laughs> Dagan na masakay nga baby girl niya.
Nasa?
Dagan na masakay nga baby girl. Dagan na blessing.
Lima ah, para balhabal.
Maxima. <laughs> Iswag lang diri ma'am, lima.
May da kaya iton ko eh. Bubutang la dito.
Kuan, kay kung mamamatay na sila,
Oo, para
may bata. Kaso na dire pa irago.
Souvenir store. Maray ano ko kaya di. Ang sugad ini para tubigan. Para plus. Pero waray yan para adi. So, meron is souvenir store. Tay mayada niyo ten koan para ikadit haris ini an may dahigot.
Ang cellphone?
Pwede. Pakita natin.
Ito mga ganito na.
Aw. Et plain late.
Plain. Gusto yata yung plain ko.
Oo. Bracelet na dito, Zay.
Maduha po nga tinola.
Pero ni
Mobile. Ano yun? Sa diri ni harang aw asin. Wala nga burutangan. Seafood. Seafood, seafood, seafood.
Sipo. Ano? Okay. Na, ngain ka, yours. Wala mga pangain.
Ano yung sabaw? Eh, ano,
Busog, lusog.
What if I told you that I'm falling?
Ano the best?
Hindi rin man. Bagat bland man ano ko.
How could I get better? <laughs> 1-7. The best you can do.
Best you said. There's a fish in the water, but the water so sad. Basta gud na ka, tilaw ka na ba ni Boy ibang akuan ba? Mga kaunan, mga grasa, bagat nagkaka-standards ka na ba? Yung dito.
Di, tas diri man niya mayayakan hit kamahal liwat.
Oo. Mahal ko ito ang serving ito, buti.
Diri ba hit presyo ba hit kinakaon, diri na depende hit karasa. Aw, bagat ayun, change outfit. May buhos po kami ngayon. <laughs>
Pakyaw, pinakyaw.
May buhos po kami ngayon para bawi na hit gastos.
Gasto.
<laughs> Aw, di adto, dire dito. Anyways, ado makato kami na ha. Mangrove Sanctuary. Mangrove, oo. And usa namon nga ginbibiling na camping site, which is somewhere harani lagi pa mangrove. Before mag-bounce kami pabalik na kami.
I got me blood. You're too sweet for me. I take my whiskey.
Ay, na kita mangrove?
Tama na dito, di mangrove ang camping site.
Oh, adi lagi ni.
Ano, di na lagi na.
Ayaw. Buang.
Ay, nakabagat halason. Dito, lusot na kanto.
Kaya kasasagal at ugat ito.
<laughs> Oh, yeah. Oh.
Di, asya. Taob kayo.
Tama na dito.
Hindi rin?
It ano? May dala din eh.
Mangrove?
Amo na, o, di man.
Di ba?
Yes! Mangrove. Ah, Sulangan Mangrove Park. Dere Mangrove. Ay, nako. Hello. So, di kami Sulangan Mangrove Park. I don't know, famous man ko na ini, but dire advisable kung high tide and low tide kay very makusog kuno it current. But currently at 8:38 a.m. high tide na yan na. So I don't know, kita tala. Pananot maupay na yan na. Let's go!
Paibaya di.
So, amo yung entrance. Bye, magbaktas na kita mga 10 hours. <laughs> Ano to?
Yan ay kulang pa pamaol.
Ay, may daya House of Mary. Baga man low tide. Pero high tide man nga dito.
Mag-iba kasi nga to.
May House of Mary. So, may doon narabalig yung rebulto nga ni.
Pwede ka kaslon yan.
Ayo. Ano?
Pwede ka kaslon.
Cute daw adto. Wala na entrance fee. <laughs> May entrance fee 30 pesos pero
Bye.
wala tao.
Bye, nadto na nga to. Kuha na lang ko nung ni Rem nun.
<laughs> So, yes. Sabi kami mangrove, Sulangan Mangrove.
May po kami entrance 30. Maglagshoot lang kita sir.
Maglalagshit anay.
Ano doon yun? Hindi di oh.
Ano ito?
Suraon.
Ang suraon?
Lima.
Oh, damot ko na no.
Ano pras ba dito Isabel?
Isabel?
Oo.
Sa labutan ko man.
Kaya nag-science camp ka nga to ada.
Kay nakatako ng eskwelahan, harayon dagat.
Kaya Eskwelahan mismo.
Adi, di, di. Kuha.
30, 120, 20 nga.
Hala.
May da ka sensilyo?
Lagat hala. May danga da, 50. Tag
May magkahuwad.
And so?
Nakuha, sir.
Apa, adi na.
Na, Thank you.
Thank you. Hala ka bongga.
Hala.
Hala ka din kuan. Parutpot, charing. Miming! Good morning po. Oh, may nga di parutpot.
Hala, oday, uli na.
Hala, day, namumusag ka na, day.
<laughs> Hawas na nga da.
<laughs> Hala ka, nice man ini. Picture kita na yan, didi.
Can you take it all away?
Uy, ay, doon na rin nga sa March yun, di. Nice. Kita lang tao.
Mi.
Ay, wow.
Ka-nice. Kasulugod man ano.
Sakto, pagbalik ta ngadto, paanod na lang kita.
Ay, ato man! Ato man, ato man, ato man! Ato man, ato man!
Lagi. Nakita na ako.
Yaw, damo! Day, damo! Ato pa dito! May ano?
Nakatapagod kami.
Ayaw, kinakalasan ako. Ah, ato man, may dapat dito!
Ay, ano, makadto ka.
Pala, bike pala.
Di, ayaw la. Amo nga ni, aerial.
Igi-itcha ko.
Ala, ilarom, ilarom.
Aerial view.
Ay na.
Ito man.
Nawara man.
Ay, ilarom.
Ito man, oh.
Awada na.
Ay, ilarom.
Sige, pumuri sa grass. Ayaw na pagkadamark, kaya adat si grass.
Ay, na ito man wrong.
Muwa. Wala hiyo.
Yung bibiling niyo. Nalipot ato na kada. <laughs>
<laughs>
Ano yung kakaunyan nila?
Tawo.
Abla.
At may dito nga na. Yung mo ano?
Yawa ito. Actually. <laughs>
Actually, baba kami. Kato daw, Mark. Wala na kasi kwarta. <laughs>
Yun yung tawa.
Wala na kasi kwarta. Sige na.
Say hi guys.
Babak kami. Ano, makusog lagit current. And then, tawag ito. Damot sea snakes. Walo-walo.
Bisang katupad din dito. Sabi na lang, matras kami.
Hi Naya.
Ubi kay kumita ka mo.
Yan, kumita na eh.
May nga this week. Ato nga ni maisda, wato ni mo. Nimo, ano masasabi mo sa sea snake? <laughs> Kaano-ano mo ito?
Di kami friends.
<laughs> Yeah, ikano. Sabagay, di naman gud ni natural habitat niya. Mag-ano man kita. Ay, kay damot mangrove. Mga sea snakes talaga ito.
Sino yan? Sino yan?
Pilates kami tapos.
Aray ko. Oh. Ah, ko pa. <laughs>
Sa beach area.
Okay.
Kita ang tanian ba na videoan?
May kastorya niya.
Ah, di order.
Yeah, gaming chair.
Na-excite na yan. Di ko na get na kuan lingkura.
Iba na nga barangay.
Musak kita lik ulit stol la. Ikaw man may isda. Ano lagi matawa naman? Di mo lagi yan. Kaya mo tapos kinarigo lang dagat.
Didi.
Dito pa usa ito ba no?
Naman po diha oh.
Pwede man nga didi.
Agi daw kita nga da.
Ngari daw kita. Tit.
Balaya da ini. Oh, diri.
White Beach. So, ay, di mo pa nga di in fairness. Waray video okay. Ay, adi nga nan ayam Mark. Adi an mga buli. Wala ka bang gamusay nga di igcamp. Musay lugod nga di bin.
Ano?
Wala video okay.
Ay da.
Naray diri nagpapa-music lera judgmental. Oh, may bato nga to. Ah, mula kay bangin kita suktan it cottage.
Dagtagtag.
Hindi eh.
Pagka na kita ngadto ada.
Kaya na pa.
Pahinga aga, te. Te, diri kad kami mag-iihi. Pwede. Napera tiyo cottage.
Ha?
Napera tiyo cottage.
Oh, pwede man lang entrance.
Pero, te.
15.
Aw, 15. Tagi na kwarta, Mark. Awa di ngayon nadala ko. Ano?
Iya, di na niya.
Ano ko no? Aw, lagi. Ade, te. Upat kami.
Brooklyn!
Brooklyn ngayon. Brooklyn! Ato na yung Brooklyn. Ito yung cottage nito eh.
Tag 300.
Eh, pag overnight na pera na yun.
800.
Hay, tiyo ka. Awa mo ito.
Ato man niya, last touch dito.
Pero pwede ni nga ni ig kaan, pwede ni nga ni ig tent.
Oo. Tag 200 at amon ko ang hotel.
Na
May daan niya to.
kon may da namon tent, 200 gihapon. Okay. Mas mapay nga di hindi rin maaring <laughs> Mamingaw wala.
Ari pong pansit eh.
Ah? Wala. Wala ako yung 5. 35 lagi.
Sige na ito. Oo.
Thank you.
Thank you.
So, next stop. Hindi oh.
Next stop for
Screenshot na lang.
oh, ato ade lagan bulik. Oh, boy, chuy, chuy, di rin nakakalusad kaya di Brooklyn.
<laughs>
Brooklyn! Brooklyn! Handa, ano, eh, Brooklyn daw yan, oh. Hi! Hi, Nina! Hi, Brooklyn. Uy, magsangkay na kita kanina.
Chill sige.
Chelsea.
<laughs>
Chelsea. Adi nga bag.
Di nila naligid.
Ayaw, gad kay mahulos uho.
Di man bitay.
Wala niya bubutangan.
Aman. <clears throat> Kadi.
Naman tatay. Nak-cellphone ko.
Dire ba toon niya?
Dire alason. Kadi na lang.
Anang.
Arte, uy. Agi. Batuon yan, didi.
Ikaw pa kali daw.
Ano, halas na liwat?
Tago ka.
Ito ka daw.
Ano?
Tago.
Ano?
Ito nga stripe. Ito man nga stripe.
Amo na liwat.
Pwede na yung kanto. Oo.
Awan sunglass.
Ito. <laughs> Pasayan. Pasayan nga stripe.
Oo.
Natutrauma na ako sa stripe. <laughs> Pawalo dito yung bado pa. <laughs>
Yeah.
Pag direct nakita, direct nakita, makato.
Alarm nga dito.
May dabaw nga.
May da?
Ano ba nga doon? Kung may da ka dapat may da nga din. <laughs>
Kita hindi ako yung Mark Sagada. Amo din din kakampan.
Ano, pakialam nga do.
Si 800, 200 it tent.
Puta, may tent ka?
Pagtindog it tent.
Ano man?
Amo nga ni.
Kung nagihigdaan lang, tin, pero
200? Ayos na.
Okay agad kay waray video kita di. Bibido ang nabibido kita pag nagabidyo. Sino man?
Ano na kita pag-uli?
May tent ka mo.
May tent ka.
So mas nice yung nga diyan. Yun lang kay. Ang tawag ini, masulog. Masulog it current.
Paano lanay?
Oo. Anod ka to ka na kuan. Sulangan Bridge.
Lafumi.
Hindi, nahadlok na ako takpara tak sinila.
8% na lang.
May daw. Naka-charge man ito kagabi. Ate! Ate! Adi man, may halaram na part.
Ate! Ate, partida, tilarom, te.
Nakita kay bangin may ada.
Lagi.
Hala. Adi kaya wa na lalamiran ah. Adi man. Where we can swim. Hala.
Aray ko. <laughs> Slide.
Swim na swim. Di man didi, oh. Di naman, kalaro. Mabaw man na didi. <laughs> Scared. Di ma-scared.
Dako nga ano? Ay, ito. Pawikan.
Bali man kita limasawa.
Ya, tara na, ya. Wala na kita, ya.
Aray ko. Sakit. Tarong. Dida, oh. Pause. 3% na lang.